Hi guys! Ayan! So magandang tanghali po sa inyong lahat. So nandito naman si Kindnesh guys. At this time po, may i-share po ako sa inyo. Ayan. So sa atin kasi guys, mga Pilipino, di ba? Sa Pilipinas po kasi may mga ano tayo kapag may mga party, ayan po, kahit anong parties, yan po. So pag may handaan, madalas talaga may mga pa-take home yan. Ayan. At si Kindnesh, isa na po yan dyan guys. May mga bring home ako dyan kapag may mga party, di ba? So this time naman is sa mga nakapagsubaybay po ng aking mga nakaraang videos, ayan, sa aking kaarawan po ng aking unika iha na may kunti akong mga nailuto, tapos yung iba naman, binili ko lang, di ba? Ayan, para makapag-celebrate lang po. Simple na ano. Kaya lang, naalala niyo po guys, hindi ako nag-imbita ng mga kamag-anak ko. Ayan. So actually guys, nung gabing yun, may tinawagan kami, mga sister-in-law ko, brother-in-law ko, pumunta po sa dito sa bahay. Pero hindi lahat kasi nga gabi na po. Okay? So naalala niyo po sa kaarawan ng anak ko, ayun po ang hiling niya kasi na may gusto siyang puntahan. Ayan, na place na talagang nakaka-relax po talaga. Yan ang gusto-gusto niya. So, pinagbigyan ko yun siya guys kasi nga nagustuhan talaga din po ni Kindnesh ang lugar, okay? Ayan, and then maraming salamat rin po sa mga nanood po ng mga content ko na po na iyon. Alright, so this time naman guys, ipapakita ko po sa inyo kasi marami, marami talaga, no? <laughs> Ayan, so marami talaga pong natira. Ayan, so si Kindnesh, ayaw ko po talaga magtapon ng pagkain. Kaya kung napansin nyo po, kapag namamalengke ako sa loob ng isang linggo, dapat alam ko na yung lulutuin ko hanggang anong ano lang gulay. Kasi nga, ayaw kong may masayang, ayaw kong magtapon. Yan. Yan po talaga ang ano ni Kindnesh. Nanghihinayang talaga ako guys. Ayan. So, minsan guys, sa rice na tatapon ko siya, lalo na sa a company, kasi nga doon na ako nagla-lunch sa kanilang mga luto. Kaya lang set kasi siya guys. Sa rice kasi doon ako, kunti lang talaga ang rice ko. Yan. So, hindi ko kaya maraming rice. Mas gusto ko maraming ulam kaysa kanin. Kaya wala akong magawa dahil hindi naman siya pwedeng i-take home guys <laughs> doon. Ayan. So, no choice. Kaya maguminasay talaga ako palagi na may natapon ako na mga, lalo na pagkanin. Ayan. So, this time is, may pakita po ako sa inyo guys. Kaya, yung mga nakapagsubaybay po sa aking mga nakaraang mga upload tuwing nag-grocery si Kindnesh, ayan, may mga ano ako, may mga Binibili akong mga, eto, mga disposable guys or mga pang-pack lunch natin. Ayan. Dahil nga po kapag may party, yung Girl Scouts Kindness ba, ready ready yan. Ayan. And then, ito, may pambalot tayo guys. O, diba? Ayan. Tapos, pakita ko rin po sa inyo ngayon kung ano yung mga naihanda ko na pwede ko talaga ibigay para hindi tayo magtapon. Ayan. Tapos kagabi rin, binigyan ko na rin yung iba kong ano. Ngayon na lang, konti na lang to sila. Sa 2, 3, 4, 5. So, mga 5 tao na lang po ang paihatid ngayon ni Kindnesh. Okay? So, pakita ko lang po sa inyo ngayon guys ang mga natira ko ng mga pagkain at sayang naman po na itapon natin. Alright? So, ayan guys, ito yung mga natira na pagkain ni Kindnesh. Ayan, may yung chocolate cake, yung chiffon cake, tapos cassava cake, o diba, lahat talaga matatamis. Tapos yung ating agar-agar, ayan. So, ihatid ko po ito guys. At syempre yung ating carbonara. Okay? So, yung spaghetti ni Kindnesh, wala, ubos talaga yung spaghetti ko. And then, ito naman yung natira po kay Kindnesh, okay? Ayan, yung chiffon cake natin, cassava cake, carbonara, at yung ating agar-agar. Ayan. So, di ba, kahit papano guys, ito po yung gusto ko na instead na kakain kami sa labas nung kaarawan nga po, yung gastos natin sa kakain po tayo sa labas, kung may time tayo, pwede po tayong magluto na lang kahit konti. Hanggang ngayon, meron pa at marami pang makakain. At katulad nito, may pagbibigyan pa tayo. Okay? Ayan guys, so babalutin mo na ito ngayon ni Kindnesh, di ba? Isa-isa eh. I-deliver na to ni Rolo, di ba? So free delivery po ito ngayon. Alright? Ayan guys, at balutin na natin to. So ito yung pinakamaganda guys na may mga naka-ready tayo mga ano. Kasi nga, sayang naman po na magtapon lang tayo, di ba? Ayan. So ganito po si Kindnesh guys. Kapag may party ako, kapag kunti lang talaga ang handa ko guys, kunti lang din yung invite ko kasi nga, syempre, tingnan din natin yung mga bisita kasi baka magkulang tayo sa foods ba. Ayan. So ako kasi, mas gusto ko sobra-sobra kaysa magkulang, di ba po? So limitahan lang din po natin yung ating, ba't hindi ko na ito matanggal? Yung ating iimbitahin kung depende po sa handa natin. Di ba? Welcome to our kitchen. Take your time. Yan, ang ganda pa ng ano, oh. Yan po. Welcome to our kitchen. Take your time. Aba. <laughs> Ang ganda, no? Okay. So, yun na nga. Wini-welcome ni Kindnesh. <laughs> Yan. Para sa ating, ano ngayon, delivery po. Okay? So, para mabibenta si Kindnesh. Di ba? So, dati, meron. Ganito talaga ang gawain ni Kindnesh, guys. Nagbibenta po talaga ako. Ayan. Katakot, baka mahulog. So, ganyan siya.
Okay. Ayan guys. So, itali lang natin. Mamaya. Lagyan natin ng tape. Ah, pwede naman pala. Ah. Okay. Oh, ayan na po guys. Oh, may pang, ano na, deliver na tayo ngayon. Diba? Ang ganda ng, ano na, ganda pa ng kulay ng ano guys, ng supot. Hindi siya puti eh. Kulay ano, parang ivory. Ayan po. Parang kape na may halong cream. Ayan, ang ganda ng kulay. Yun lang. Nahihirapan si Kindnesh at mag-ano ng plastic na to ah. Masyadong dikit. Ayan. Diba? Saka nice. Ay, nindot ang plastic na nabili ni Kindnesh. Ayan po guys, ito ay chiffon cake. Yung carbonara and then yung chocolate cake. Tapos may kunting agar-agar, o, diba? So, ano lang to guys? Hating kapatid ba? Para walang iiyak. <laughs> Hating kapatid lang po. Okay? Makatikim lang ng konti. Kami dito sa Japan guys, ganun po kami. Masaya na. May matikman na tayo. Diba? Yan. So, itali lang mabuti natin kasi lalo na yung agar-agar baka maano, baka mabuksan natin. Yan. Wow. Okay. Alright. Ayan guys. Oh. Diba? So, sana is matuwa yung pabibigyan ko po dito guys. Ayan. So, konting share lang po ng ano natin, pagkain natin. Yung grasya ba? Kasi, mas mabuti yung magbigay kaysa maitapon. Alright? Yan po. So, maya-maya is, tapusin ko muna ito guys. At para makalis ako tayo agad. Okay? Alright guys, at ayan po, tapos na pong naibalot ni Kindnesh. Diba? Ang ganda pa talaga ng plastic na nabili ni Kindnesh. Welcome. Alright, ayan po guys. So, ayan, aalis na po tayo. Kasi baka maabutan rin po tayo ng ulan guys. Okay? At deliver ko po muna ito. Free delivery pa rin po. O, diba? Alright. At syempre guys, may basket po si Kindnesh. O, diba? Parang nagbibenta talaga ba? Yan, sa uli ko to ngayon guys. May-ari po nito, yung gumawa ng ating cassava cake. Ayan. Mega love shout out Claribel. Thank you. <laughs> Yan.
Ayan guys, at nailagay na po natin sa basket, kaya ready na po si Kindness. Okay, let's go! So, ayan naman guys, ito namang altar ni Kindness, o diba? Nalala niyo po yung sa kaarawan ng anak ko na binigyan ko siya ng bouquet. So, wala pa rin masayang guys, hindi maitapon agad ating bulaklak dahil nilagay ko po sa altar, o diba? And then, napakagwapa gyud kaayo niya na mga rose, oh. Okay, so swerte si Kindness dahil napakamura lang po ito na bouquet na nabili ko guys. Ayan. So, ang ganda po ng kanyang mga bulaklak. Tapos, hindi pa masyadong namukadkad. Kaya alam ko magtatagal pa siya. Alright? Ayan po guys. Happy Sunday po sa lahat. Okay. So, alis muna tayo guys at ihatid natin to. Alright guys. Let's go po. Muna tayo kay Claribel. No. Okay. <laughs> Yan guys, malapit na po ako ngayon kay Claribel, isa sa mga pinsan po namin dito. At nagpapasalamat ako dahil siya po nagluto ng cassava cake. Napakasarap po ng kanyang cassava cake. May halo po na gata and then may nilagay siya na parang, alam mo yung parang nagiging leche flan na cassava cake. Yan, masarap po talaga siya. Tapos parang may dinurog siya na parang bigas nun. Okay. Parang wala siya dito.
Parang sayang po. Sa lamisa.
Okay, lagyan na lang natin, no? Guys, at nahatid na po ni Kindness. So, ganito po yung dito sa Japan, guys. Kapag Sunday, ina-expect na po namin yan na wala yung mga person. <laughs> Wala yung mga tao ba? Yung iba kasi na malengke. And then si Claribel kasi, nagbebenta rin niya ng mga lechon manok. Kung ano na po, mga binibenta niya, mga kakanin. Tapos, kanina kasi nag-post siya, bibenta siya ng lechon belly. Ayan. So, dito sa Japan, yun yung mga ano, yung mga racket namin, guys ba? Tulad kay Kindness, nagbibenta ko ng mga lumpia Shanghai noon, mga dessert, yan po. So, pag may mga party, so may mga ano tayo kahit papano, di ba? Then, nakakatulong po talaga kasi dati nagbebenta ko ng mga lumpia Shanghai, guys. Ano, yung iniipon ko yung mga kung sa ano ba, ginansya ba, 'di ba? Iniipon ko siya and then nasubukan ko talaga siya guys. Yung naipon ko is binayad ko sa road tax, 'di ba? So nakakatulong talaga guys kapag may konti tayong racket. Ngayon lang kasi mula nung nag-pandemic, nahinto ako nung magbenta-benta kasi nga medyo ano nag-ingat din po kasi tayo yan kasi bawal na kaming makihalubilo, ayan. Kasi mahirap na kapag magkahawa-hawa tayo, damay kasi lahat ng pamilya. Ayan po. So wala na, nahinto na rin si Kindness dahil nabisi na sa work.
And then, yung anak ko may pasok na. So, hindi ko na kaya. Dati kasi tinutulungan ako ng anak ko magbalot ng lumpia. Okay, so yan guys. Sunod naman natin ihatid yung tatlong, ano to ngayon, tatlong bahay, yung tatlong sister-in-law ko. <laughs> Okay, daanan natin ngayon. So, dumaan lang tayo sa bahay ni Kindness guys ulit. So, halos kasi guys, magkakalapit lang po kami dito magkakamag-anak. Yan. Kaya, kapag mag-ano kami, mga party, pinakaswerte si Kindness kasi parang nasa gitna nila ako. Parang nagganon kami. So, nasa gitna lang si Kindness. Pagpunta ko doon, pwede hindi na ako madala ng sasakyan. Invite lang nila ako. Maglakad na lang. Yan. Kasi nga mahigpit ang parking area dito. Kasi sa dami ba naman namin guys, kapag kanya-kanya kami, magdala kami ng mga sasakyan, wala. Pulis ang darating sa ano, <laughs> sa bahay ng may birthday. Yan. Kaya iwasan na lang po. Kaya naglalakad na lang kami. Malapit lang naman. Okay guys, so maya-maya update ko po sa inyo kapag malapit na tayo mismo sa yung isang sister-in-law ko. Right guys, dito naman tayo ngayon sa aking sister-in-law. Ayan po. So dyan po nakatira yung aking sister-in-law guys. Then nasa second floor sila. Maganda yung apartment nila kasi may elevator naman po. Kaya kahit may bata, okay lang. Okay. Alright guys, tapos na po kami dito sa aking isang sister-in-law. Tapos doon na naman kay Ate Angging. <laughs> Diba? So huwag kayo magtaka guys kasi kapatid po ng husband ko is siyam po silang magkakapatid. Siyam. Yan. And then, kaya yung iba kagabi pumunta na sa bahay. May take home na rin yan. Pinadala ko na rin po guys kasi nga ayoko ng ano yung may tapon tayo, di ba? So yung sunod naman is si Ate Angging. Okay, so dito naman nakatira si Ate Angging guys. Ayan. <laughs> Yan, tawagan ko po muna. Okay guys, ito naman ako sa apartment nila Ate Angging. Ayan, so hintayin natin guys. Saglit. Hello, parang uulan na. Alright guys, ayan, i-deliver na po natin. O, diba? <laughs> So dati guys, sanay kami dito kasi yung asawa ko yung nagda-drive, ako yung ano, kasi pag ako pang mag-drive guys, tapos mag-deliver, medyo maano ako lalo na sa kalsada kasi nga minsan bawal tayo mag ano, wrong parking ba. Ayan. So ngayon, ihatid naman natin yung isang sister-in-law ko rin po, si Ate Alicia. Ito lang po ay bahay po sa kanya. Ayan. So, dahil marami kasi itong pamilya guys. Dito sa Japan, maganda po kapag marami po kayo, mas maganda bahay po ang kunin nyo. Kasi lalo na pag may mga trabaho lahat, ayan, tulong-tulong po sa pagbabayad monthly sa bahay. Okay?
So, dito naman tayo banda guys, sa bahay po ni Ate Alicia. Ayan, so ito po yung bahay niya. Nasa gilid lang po talaga ng kalsada, okay? Ayan. So, dito yung mga anak niya guys. Alright guys, tapos na po tayo. Ayan, doon kay Ate Alicia. So, hindi ko lang po guys lahat kinuhanan ng video kasi nga nagmamadali si Kindness. Ano, diretso abot. <laughs> Ayan po. And then may mga lakad kasi sila guys. Ganito kami pag Sunday. Buti nga daw naabutan ko pa si ate. Kasi paalis sila, mamalengke. And then yung isa namang sister-in-law ko na si Rosalinda. Ayan, paalis din kasi pa-check up yung anak. Tapos si Ate Angging naman, paalis din. So halos ano talaga, buti na abutan ko pa. Ngayon, papunta tayo kay Sisi Miho. Ayan, yung tagagawa ng cake ni Kindness, di ba? So, deliver ko po to sa kanya, guys. Ang ating konting, ano po, grasya. Okay? Right, guys. Dito naman tayo sa aking Sisi Miho, sa aking brother-in-law. Ayan, ayan po yung motor nila, guys. Kasi mga rider-rider man ito ba. Ang problema, parang wala sila kasi wala yung isang sasakyan. Ayan. So, yan po yung sinasabi ko, guys. Dito sa Japan, halos may mga lakad kami. Kaya minsan kapag may mga birthday, late talaga ang mga handa namin. Mag-celebrate kasi hindi makumpleto. Okay. Ayan guys. Park muna tayo. Alright guys. Tapos na po tayong mag-deliver guys. So ayan. So dito guys, kapag may time na mag-ride sila ng mag-asawa, ayan silang dalawa, mga kabundukan, ayan, nagda-drive silang dalawa. So this time kasi, van po yung ginamit nila kasi basketball player kasi yung mga anak nila. Ayan, so dito sa Japan kasi may mga Sunday, Saturday, yan po ang mga parang may club yung mga anak natin sa school. So kailangan kasi palagi may parents din po. Okay? Ayan, so wala sila ngayon, family time muna sila. Alright guys, so tapos na po tayo. Ayan, alis na po tayo guys. Punta tayo sa aking brother-in-law na isa, di ba? <laughs> Right guys, dito naman tayo sa isa kong brother-in-law. So ito po yung ating huling destination po, okay? Ayan, so wala sila. Yung isang sister-in-law ko guys, kasi magkatabi lang to sila sa simbahan. Tapos, parang hindi naman umalis sila brother-in-law ko. Ito naman yung sadya natin guys. Okay, tapos ito naman ay flower shop. Yan. Okay guys, at mag-park na naman tayo. <laughs> Walang katapos ang parking.
Ayan guys. Naku, parang wala din yung mga tao guys. Oh. Ayan. Andyan?
Tawing na.
Oo. <laughs> Kala namin mali si bro. Ayan. So, medyo malungkot ang mga bulaklak natin ngayon guys kasi wala si mama. Nasa Pinas po yung mother-in-law ko po. Ang ganda ng bulaklak oh.
Ako na napila na patay. <laughs> Dili kayo taas tama ra.
Hi bro.
Ay.
Ano na yan? Yan yung bagong fishing rod?
Oo.
Ba, yan talaga oh. Maganda oh. Pero sa mata masol?
Oh. Ama na eh. Hindi ang line pang kuan siya.
Gwapo oh. Makapal ba no? Matibay yung ano niya.
Gapo siya, dagko siya green ang gustuhan ba?
Gwapo no? Dagko og ano oh.
Green ba dili ka ma hasol kay
Oh, mo na akong gingon ko. Tagak ng ring oh isa.
Asa man?
Oh, puti.
Ah, dali man. Blue kan to. Ko. Dali lang na may tiban na no.
Ano mga brand? Mamahalin to ah. No? Yun guys, mga dagdag na naman mga kagamitan namin. Ito yung ano ni bro oh. Grabe ang gamit ni bro ah. Ayan guys oh. Ikaw lang gumawa nito bro no?
Oh, daghan kay na yun. Butang na. Asa niya?
Mga punong-puno ng kagamitan to guys. Siya lang gumawa nito guys. <laughs> Ayan.
Ito.
Ginawa na lang pa ng paraan kasi nga hindi pwede sa loob ng bahay niya. Kasi nag-ano sila eh, mga decor po ng mga birthday party, balloons.
Nadaghang na buak.
Ayan, yung mga gamit niya sa taas. Oh, ang dami.
Di, ikaw pili lang dre. Ako atong pula, atong pula. Ang kaning pula mga buak man oh.
Daming kagamitan oh.
Kuha lang sa ni may tibanan na lang bago na ubos-ubos.
So nagpaparenta rin po sila guys ng ano yung sa mga nagpa-party po.
Kanila be?
Yan, mga gagamitan. Pwede pong mag-rent dito.
Gwapo na. Gwapo na.
Yan, pinagpipilian nila yung mga bagong fishing rod na naman po guys.
Mo na ano, kuha ni blue.
So may ano kami, may supplier kami ng fishing rod, di ba bro?
Ay mo na kuha. Taas oy.
Si Brother Oyen, ang supplier namin ng fishing rod.
<laughs> Sa pa man kay sa una. Ay mo na ako.
Free po ito guys. Yan, so pinagpipilian ng magkapatid. O, mamingwit na tayo? Kailan?
<laughs>
Ano to? Di ba ano to? Kanang pagunitan, ano, mo ba ni?
Saluyot wala. Sige, <laughs> saluyot na.
Chiga. <laughs> Akala ko guys, yung paghawakan ba? Ano bang tawag nun?
Oh, ako nito lo.
Yung ano talaga sa Pilipinas.
Ay, anong isa?
Ah, saluyot ni siya.
Asa? Kani. Imo na. Mo ni nahulog na ko.
Oo nga, oh. Hindi na nag-survive guys.
Ay mo na. Okay. Mo na iwan nimo.
Ayun na ko ni.
Ala, yung sili mo bro.
Wa na may lain na.
Sayang naman ito, oh. Wala na.
Ani eh.
Yan guys, oh, yung sili niya. Wala na yung mga tanim ni bro.
Ah, tama yun. Bayad ta. Ano ako guro ini.
Wala na rin si mama eh. <laughs> Yung okra mo bro, parang ano ah.
Ano man buat kayo?
<laughs> Ay, yung okra niya guys, oh. <laughs> Ay, parang kagaya kay Kindness yung okra.
Eh, kani oh, gwapo. Gamay ra ko ano.
So ito naman yung ano guys, yung
Mataas pa na, mataas pa na, mata na.
Pagod. Tama eh.
bahay po ng aking sister-in-law.
Oh.
Ayan, wala din siya.
Oh, kani ganahan ko ni gamay ra kay tanan.
So maganda sa kanila kasi magkapit bahay lang sila, magkatabi lang sila ni bro, di ba? Yan. So dito kami madalas nagpa-party kasi nga mas malapad yung ano ni bro.
Wow! Ah, gwapo gyud na pang layo ba? Yang pilo-pilo pag ginatumangan na. Di ka sasul. Ano ni? Yeah. Ah, ako na yung mga. Kanya pang blue po dito. Bahin na ta. Tulo-tulo. Apat po ay matulo.
Butangan na mo nila sa tubo para gahi, no?
Tag tatlo-tatlo.
Di, tuloy ako pa to. Ano rin siya, no? Ah, na.
Ay, dala na.
Ano pa ta?
<laughs>
Oh, wala kay reklamo ha.
Pwede mas na kaning isa ako ano lang na lab. Kay dili kay taas.
Tama man di.
Oo, di ba? Sa akin na lang yan. Gusto ko kasi yung medyo magaan-gaan.
Ano? Kina wala yung baso lang.
Oh. <laughs> Oh, hating kapatid daw talaga guys.
Mga reels, wala reels.
So, sa amin guys, hindi namin to binili.
Ah, reels. Wala na reels. Kaya ako anang isip ang mga reels.
Yung trabaho kasi ni Brother Oyen, ayan.
Ah, reels. Reels. Di, wala.
Marami pong kagamitan sa Japan na hindi na ginagamit.
Ano ba ang
Yan, so mga nagbebenta, dito po binabagsak nila.
Oh, drop. Lagi ko. Anak-anak ko tuyo.
Ano pa lang
Di, gamay ra kayo kung reels. Pila ra ka boxer. Ako ni panlabay.
<laughs> Dito po binabagsak ni Bro
Di ako ani tanan.
Gitagaan ko yung reels, oh.
Oyen.
Nya wait tuyo.
Di ako ani halos tanan mga luma ni.
<laughs> Ah, mga ayan.
Ang ihatag niya sa ko dagko po kay kanira duha. Kanilang duha. Moro ni.
Maganda oh.
Kuha man ni mga luma man ni. Mora lagi ang rails niya kay pang mga daot na to.
Mamahal to eh. Pag ano, pagbilhin, mamahal yan eh.
Natoy gwapo rin akong labay pero magguba man.
Wala ko ni, saan ko na tani mo ni. Ni, saan diyan kita kay kana ana ana.
Di mo rin.
Hello! <laughs> Yung pamangkin ko guys. <laughs> Ah.
Kani. Ang kani kani.
<laughs>
Dagat na.
Apa ni? Di pangi kani sang kani kanang.
Ito na.
Nay, ang katong pangmutak ka ana kan.
Ana mora. Kuha mo ni ka kuan.
So yun na guys. Pag matapos na kami dito, uwi na po. Magpahinga na si Kindness kasi marami pa akong gagawin sa bahay guys. Kasi nga po mag-edit-edit pa tayo and then mag konting linis lang po and then mag-prepare na rin po para bukas trabaho dahil maaga po yung trabaho natin.
Okay na. Bahi na ta putya. Bahi na tayo mo na Mora ni ko ako yung mapili una kay ako'y naka
<laughs> Parang ano ah.
Oh, di ba kaya?
<laughs> Dapat
Dara na to dali natin atong rail na ini.
pala nag-jack in po kayo.
Ha?
Dara sudlan tayo ba?
Oh, asa mo tayo mo na?
Mo to, kuno ba?
Ah, may ano pa pala yun, box?
Oh, may ba?
Alright guys, at uwi na po tayo. Makapag-rest na rin po si Kindness. Na-distribute na po natin yung ating mga pagkain para hindi agad mapanis. Ayan, kasi sayang naman po. Okay, so this time is dito naman tayo banda sa bahay ni Kindness. Pauwi na po tayo guys. Hala, kagwapo sa rose. Uy. May rosas pala talaga pag ganitong ano buwan.
Kato yung sa Hostin Bus, di ba?
Ano man yun? June.
Hindi, May, mali na.
Hindi, June. Eh, ano man ngayon? November. Kasi napansin ko nga, maraming, yung binili ko na roses, di ba? Mura lang siya. Kasi napansin ko parang may rose pa rin kahit ganitong buwan pala. Okay guys, at yan po. Lapit tayo sa bahay. Okay guys, at kompleto tayo guys. Alam mo yung namigay tayo pero ang balik naman sa atin guys, ayan, may binigay po na bagong kagamitan po sa fishing rod si Kindness, di ba? So naalala niyo po yung mga nagsubaybay palagi sa aking mga pag-fishing, may isa kaming fishing rod na hinatak po ng isda talaga, so nawala. Pero ngayon naman guys, ang pumalit tatlong fishing rod po. Okay? Ayan. So para sa kaalaman ng lahat, hindi po namin to binili. May supplier kami guys, free po ito. Yan, tapos mamahalin po ito klase ng mga fishing rod. Dahil ang trabaho po ng aking bro Oyen, yan katulad po nabanggit ko po kanina, lahat po halos ng mga bagsakan po ng mga kagamitan po ito sa Japan, sa ano niya, work niya, yan, doon po sa kanila bagsak. Kaya ito, free lang po na nakukuha namin. Alright, ayan po. So, ako na po yung paalam sa inyo lahat guys. At yun po isa sa mga na-share ni Kindness, ang pag-distribute ko po ngayon sa mga pang-take home natin para sa mga birthday party ng mga natira guys. Okay? Ayan po at maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you kayo. Bye guys!